Tila usap-usapan pa rin at trending ngayon online ang panibagong pasabog na trailer na inilabas ng isa sa top-rating teleserye ng Kapamilya Network na Batang Quiapo. Sa pagsisimula nga ng panibagong yugto ng Batang Quiapo ay muli itong naglabas ng trailer kung saan talaga nga namang mainit na pinag-usapan ng maraming netizens online dahil sa patindi na patindi ang mga eksena na tila malabuwis buhay at mga pamatay na action scene ni Tanggol na pinagbibidahan ni Coco Martin. Trending din at pinag-usapan ngayon online ang mainit na eksena ni Coco Martin sa bagong ka-love team nito sa Batang Quiapo na si Ivana Alawi or Bubbles sa teleserye. Sa naging eksena kasi nila sa inilabas na trailer ngayon sa bagong yugto ng Batang Quiapo ay mayroon silang matinding kissing scene na agad ngang nag-viral sa online dahil kilala naman natin si Ivana Alawi na isa sa hinahangaan ngayon ng marami dahil sa taglay nitong kagandahan at keseksihan. Maraming netizens nga ang nagsasabing bagay na bagay nga ang dalawa na magka-love team dahil sa malakas na chemistry din na dala nila. Hindi rin naman tuloy na iwasan ng iba na mapakomento sa mapangahas na eksena ng dalawa at hindi kasi akalain ng manunood na may ganitong bed scene sina Ivana Alawi at Coco Martin kaya naman mas lalong tinutukan ito ng publiko. Samantala, nang dahil nga sa matinding kissing scene na iyan nina Coco Martin at Ivana Alawi sa teleseryeng Batang Quiapo ay hindi din maiwasan na maraming fans at netizens ang nagtatanong kung ano nga ba ang naging reaksyon dito ng girlfriend ni Coco Martin na si Julia Montes. Matatandaan natin na nito lamang din sa kakatapos lamang na successful movie nina Julia Montes at Alden Richards na Five Heartbreaks and a Romance ay nagkaroon din sila ng ganitong eksena kung saan nagkaroon din sila ng matinding kissing scene na agad ding nagtrending at pinag-usapan online. Marami ding netizens naman ang hindi naiwasan na magbigay din ng kani-kanilang opinyon at komento tungkol dito. Ayon sa iilang netizens ay sa kabila nga ganitong mga eksena nina Coco Martin at Julia Montes sa kani-kanilang mga pinagbibidahan ay siguro naman ay wala lamang ito sa kanila dahil alam naman natin na super supportive naman ang dalawa sa isa't isa lalo na sa kani-kanilang mga career ngayon. Ayon din sa ibang fans at netizens ay wala namang sigurong selosan na nangyayari sa kanila dahil pareho namang professional sina Coco Martin at Julia Montes sa kanilang trabaho na ang lahat naman ng iyan ay parte ng kanilang pagiging artista. At saka noon pa man na itanong na sa kanila sa isang interview na kung sakaling magkaroon man sila ng ganitong eksena sa ibang ka-love team nila ay susuportahan lang nila ang bawat isa. Sa ngayon ay tahimik pa rin ang dalawa lalo na si Julia Montes at hindi pa ito nagbibigay ng komento sa ginawang mapangahas na eksena ni Coco at Ivana Alawi, pero excited na ang mga publiko na tanungin at ano ang magiging reaksyon kaya ni Julia Montes. Abangan natin iyan kapag nakabalik na si Julia at Coco Martin sa Pilipinas dahil kasalukuyang nasa Italy sila ngayon para magkaroon ng time matapos ang mahabang panahon na pagiging busy nila.